Araw-araw mo silang naiisip.
Oo, sir.
Ang laki na ng pagbabago talaga ni Mami Lisa.
Sige na, sir.
Gusto niya nang umuwi sa tahanan nila.
Paano yung pag-iinom mo ng gamot?
Kahit na, sir. Sige na, sir.
Nung nandito yung bunso mong anak, ano naramdaman mo? Masaya ka?
Masaya ako, sir. Pero gusto ko nang umuwi, sir.
Kuya,
Sinabi ko, tulungan mo naman ako magsabi, sir. Kahit na ngayon sana, sir. Kay Daddy Frankie.
pag nandito si Daddy Frankie, anong sasabihin mo sa kanya?
Uwi na ako, sir. Si- sabihin mo kay kuya, uwi na ako, sir. Di ba sinabi ko sa, kan sa inyo, sir, uwi na ako kasi yung mga anak ko, sir.
Araw-araw mo silang naiisip.
Oo, sir.
Hmm, hindi ka makatulog.
Oo, sir. Gusto ko nang umuwi, sir. Tulungan mo anak ko magsabi, sir.
Opo, tutulungan ka namin, Mami. Abot namin makakaya, no? Pero, isi-sure muna natin yung mga gamot mo kung ano, kung may magpapainom doon sa'yo.
Oo. Sabihin mo kay kuya, ah.
Kasi hindi, hindi, hindi namin madesisyonan po, Mami, hindi rin namin madesisyonan hanggat walang pahintulot si Daddy Frankie, no?
Sinabi ko, ikaw asa, ikaw asa ra magsabi sana.
So, yun po mga kababayan, ito yung araw-araw na sinasabi ni Mami Lisa.
Tulungan mo na ako mag uwi na ako.
Kasi nung last week, ganito rin, nung nandito si Manong Bini sa anak niya, gusto niya lang sumama. So ngayon, gusto niya na ulit umalis, magpaalam.
Ikaw ang magsabi, sir. Ikaw ang mag... Oo, magpaalam na ako, sir. Sinabi ko kay kuya, sir. Tutulungan naman ako, sir, magsabi.
Haba na ng buhok mo, Mami, oh. Oh, di ba? Pahabain muna natin yung buhok mo. No?
Si, si sir, ah.
Saka tuma- tumataba ka na.
Tulungan naman. Tulungan mo na ako magsabi, sir, ah.
Ang laki na ng pagbabago talaga ni Mami Lisa.
Sige na, sir.
Gusto niya nang umuwi sa tahanan nila. Gusto mo makasama yung mga anak mo?
Umu. Oo, sir. Sir, tulungan mo na ako magsabi.
Hmm. Ano nararamdaman mo nung nandito yung mga anak mo noon?
Wala, sir. Tulungan mo na ako magsabi kay Daddy Frankie.
Hindi, yung nandito si nandito yung bunso mo, anong nararamdaman mo sa kanya?
Kasi gusto ko nang umuwi.
Nung nandito yung bunso mong anak, anong nararamdaman mo? Masaya ka?
Masaya ako, sir. Pero gusto ko nang umuwi, sir. Ikaw, sir, at tulungan mo ako magsabi kahit na ngayon sana, sir.
Ngayon talaga.
Oo, sir. Ikaw,
Kaso bumabagyo, paano yan? Palipasin muna natin yung bagyo, kahit na.
kahit na, sir. Kahit na, sir. Tulungan mo na ako magsabi, sir.
Paano yon? Hindi bumabagyo pa.
Kahit na, sir.
Hmm.
Tulungan na ako magsabi.
Kahit bumabagyo talaga, gusto mo na umuwi.
Oo, sir. Kasi namimiss ko yung mga anak ko, sir. Tulungan mo na ako magsabi, sir.
Kay Daddy Frankie, sige na, sir. Ikaw, kahit na, sir, maaga.
Ah, maaga pa. Kahit na pa rin, talagang gusto mo talaga.
Oo, oh, sir, tulungan mo ako magsabi.
Ala, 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 si Mami Lisa talaga gusto, gusto niya talagang ano, gusto niya talagang, gusto niya na talagang umuwi.
Hindi, tulungan mo ako magsabi, sir. Gusto, gusto na ako umuwi. Tulungan mo ako magsabi, sir. Ikaw magsabi, sir.
Sige, Mami Lisa.
Gusto ko na umuwi, sir. Tulungan mo na ako magsabi, sir. Kahit na bumabagyo, sir.
Ito. Kahit bumabagyo talaga.
Oo, sir.
Talagang talaga.
Sige na, sir. Tulungan mo naman ako.
Ala.
Sinabi ko kay Kuya, tulungan mo naman ako magsabi. Kasi, kahit na, sir.
Mababasa tayo niyan. Kahit na talaga.
Oo, sir.
Ipaglalaban mo talaga.
Oo, sir.
Ano sa Ilocano ang ipaglalaban?
Ipaglalaban mo, sir.
Oo.
Hindi ko na alam, sir.
Kantahin mo nga.
Nakalim ipaglalaban ko.
Ipaglalaban ko ang aking pag-ibig.
Hanggang sa dulo. Oo.
Ah, sige nga, kantahin mo nga.
Oo. Tapos, ikaw, tapos na, sir.
Kanta ka muna, dito ka muna. Di ba masayang magkantahan dito? Nakita ka namin kumakanta ka eh. Kanta ka muna dito.
Ipaglalaban mo hanggang sa pag-ibig.
Dito.
<laughs> Ganun lang, sir, ang kanta ko.
Sige nga, kanta ka nga muna.
Pero sabihin mo, sir, totoo, tulungan mo naman ako, sir.
Opo, sasabihin namin, pero kanta ka muna.
Kawawa naman ako. Kahit na ikaw, ikaw, ikaw ang magsabi ko, sir.
Oo nga, mami.
Sige na, sir.
Opo. Huwag ka na malungkot. Dapat masaya lang. Pinapasaya ka lang namin, no? Gusto namin kung masaya ka.
Oo, sir. Pero yung gusto ko nang, sir.
Huwag ka na malungkot para ano, makakapunta tayo doon sa mga anak mo.
Oo, sir.
Dapat masaya lang ha. Kanta-kanta ka muna.
Ay, sir, may sasabihin ako. Sir. Sir, may sasabihin ako. Sir, gusto ko na umuwi. Sir, halika, may sasabihin ako. Kasi uuwi na ako. May sasabihin ako, sir. Gusto ko na umuwi, sir. Sir, may sasabihin. Ako, ihatid mo na ako, sir.
Ano? Ha?
Ihatid mo na ako, sir.
Ayan na naman tayo eh.
Sige na, sir. Kawawa na. Kawawa naman yung mga anak ko, sir.
Hindi sila kawawa. Kasi inaalagaan ni Tatay Benny.
Sige na, sir. Gusto ko na umuwi, sir. Kasi yung mga anak ko, sir.
Ha?
Sige na, sir. Payagan mo naman ako, sir. Kasi yung mga anak ko, sir.
Paano yung pag-iinom mo ng gamot?
Kahit na, sir. Sige na, sir.
Kaya nga, paano yung pag-inom mo ng gamot?
Ihatid, ihatid mo na ako, sir. Ah.
Hmm?
Sige na, sir.
Kaya nga, sagutin mo ko. Paano yung pag-inom mo ng gamot?
Kahit na, sir. Kahit na doon sa bahay namin, sir.
Sigurado ka.
Sigurado, sir. Sige na, sir. Ah, kahit na ngayon, ihatid mo na ako, sir.
Kailan ba yung check-up pa niya? Di ba may check-up pa siya isa?
Kahit, sige na, sir.
September eighteen po.
Ihatid mo na ako ngayon.
July pa lang eh.
Opo, next year pa. Ay, next month.
Sige na, sir. Tulungan mo naman ako.
September eighteen pa yung check-up.
Opo.
Kahit na ngayon, sir. Sige na, sir. Ah.
Gusto ko nang umuwi, sir. Kawawa naman yung mga anak ko, sir.
Sabi ko sa'yo, hindi kawawa yung mga anak mo kasi inaalagaan ni Tatay Benny. Tsaka po.
Ikaw, sir, magdesisyon kung gusto mo akong payagan ako.
Kaya nga, kaya nga, kung ako masusunod, tapusin muna natin yung gamutan.
Kahit na hindi ako mag-inom na, sir.
Eh, bawal yun para tuluyan kang gumaling.
Gusto ko nang umuwi, sir. Sige na, sir. Payagan mo naman ako. Sige na, sir. Payagan mo naman ako, sir.
Oh, sige, sige.
Ngayon na, sir.
Eh, hindi ngayon kasi malakas ang ulan. Pag-uusapan muna namin ng team ko ano maganda. Relax ka lang, konting panahon na lang. So ito mga kababayan, no, araw-araw ganyan po yung uh, sinasabi ni Ate Lisa.
Gusto na akong umuwi, sir.
Kung ako talaga masusunod mga kababayan, uh, ayaw ko. Kasi dito tuloy-tuloy pag-inom ng gamot, tsaka may oras kasi ang kain eh. Hindi pwedeng magutuman itong mga to, hindi pwedeng malaktawan. Pero ang iniisip ko rin mga kababayan, yung pakikiusap niya.
Kahit na ngayon, sir.
Kasi alam ko talaga mga kababayan sa nakikita ko, pag doon sa lugar nila, <clears throat> matatanda na po yung kanyang nanay, kanyang mga tiyahin, walang mag-aasikaso.
Ikaw ang magdesisyon, sir, kung payagan mo na ako, sir.
Kaya yun ang problema ko. Pero hindi rin naman natin pwedeng baliwalain yung karapatan ng tao. Karapatan niya. Bigyan niyo ako ng idea mga kababayan. Bigyan niyo ako ng opinion. Kasi araw-araw ganyan ang pakiusap ni Ate Lisa sa amin.
Ikaw, sir, ako kung payagan mo ako kasi nakakauwi na talaga ako, sir. Ikaw ang magdesisyon, sir. Pasensya ka na talaga gusto ko umuwi, sir.
Mm, si mm.
Ikaw magdesisyon. Sana, sana, ngayon na, sir.
Pag-iisipan ko maigi. Na? Pag-isipan ko. Saan ka?
Eh, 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 sir.
Ihi ka? O sige. Yun lagi yung sinasabi niya mga kababayan. So pag-iisipan namin kung ano ang pinaka-the best. Gaya na aking sinabi, minsan, no? Sa batas kasi minsan yung mga ganun nakakapagsabi na ng kanilang nararamdaman, hindi pwedeng baliwalain natin yung mga ganyan. May karapatan pa rin sila. Ito yung tinatawag na karapatan pantao. Although kung tayo talaga masusunod, hindi pa pwede kasi hindi pa natatapos yung gamutan. At alam naman natin mga kababayan na yung mga ganyang pasyente is talagang uh, magiging maintenance na nila yung gamot nila. Pero mga kababayan, Hindi ko pa alam talaga kung ano magiging final. Gaya ng aking sinabi, pag-iisipan namin maigit, kakausapin ko rin si Tatay Benny. Baka sakali po na matutukan din ni Tatay Benny. Kasi ang kailangan talaga ni Ate Lisa, pagmamahal, pag-aaruga, iparamdam. Kasi kung ganyan lang ng ganyan, na yung isip niya is nasa mga anak niya, kahit anong pagpapainom ko ng gamot, baka magkaproblema tayo lalo dahil yun ang lumalason sa isip niya, yung kawawa yung anak niya. Which is sinasabi ko na hindi siya kawawa, hindi kawawa yung kanyang mga anak. Kaya mga kababayan, uh, abangan niyo po yung susunod na mangyayari. No? Maraming maraming salamat. God bless po.